Yung Pure Gold, di ba?
Oo.
Pure Gold ako, pag-gawi dito ng konti, Pure Gold na.
Parang ganun eh.
Oo.
O Santa Rita pa may sakop.
Santa Rita. Ay, hindi.
Santa Rita to.
Santa Rita pa rin ba 'to?
Santa Rita pa yata 'to, eh, oo.
Yung hanggang TESDA, yung TESDA ano na may sakop, Guiguinto.
Guiguinto, hindi Santa Rita pa rin.
Hindi, alin? Ang TESDA?
Guiguinto rin naman to.
Hmm.
Tabang na yun.
Tabang.
Tabang ng Guiguinto yun.
Ate, Tabang yata ito, eh.
Ginto pa nga.
Ha?
Tabang Santa Rita Guiguinto ata 'to, eh.
Hindi, ano ito, Santa Cruz.
Ah, Santa Cruz.
Alam ko Santa Cruz ito dahil sa...
Oo.
Oo, diyan ang kuwan eh. Diyan ang gawi-gawi ron Pure Gold na eh. Violeta, di ba?
Kabisado ni tatay 'no, kahit saan pumunta, eh, kabisado lugar, eh.
San Miguel.
Ano?
Eh dito yung may kapitan na hindi ako kilala eh.
Bakit? May kapitan.
Lasing
<laughs>
Wala ka na.
daw ako.
Oo.
Pero siya kilala
Lasing daw ako.
Oo.
mo.
Eh, nagwawala yung kasama ko rin sa ano, pinauwi ko.
Oh.
Nagwawala rin sa restaurant daw.
Oh, ba't lumalabo?
Oh. Eh, nagbaon ng balisong doon sa lamesa eh.
Oo.
Oo.
Eh di, ako galit na galit siyang kanate. May-ari ng restaurant.
Oo.
Oh.
Oh, sali, sali. Tawagin mo si Kapitan na yun.
Oh.
Oh, eh, yung Kapitan, ano pa yun, yung wala pa yung kwan dyan, Pure Gold.
Mm.
Oh.
Open space pa.
Oo. Eh, ayun na si Kapitan nakatayo. Eh, ginawa ko rin sa kasama ko, pinauwi ko.
Di ako nakapagdala ng sticker, nagmamadali kasi ako, eh.
Akala ko sa Balagtas na lang tayo magkita.
Saka hindi mo na alam na kasama siya.
Hmm.
Pare, eh, di umuwi siya.
Mm.
Hmm.
Inayos ko yung lamesa. Dumating si Kapitan.
Hmm.
Madami ko nang nainom. Madami namin nainom.
Dumating si kapitan.
Alin ba ata magulo rito? Sino ba nang gugulo rito? Eh, walang kumikibo. Pero lahat ng customer sa akin nakatanaw.
Oo.
Ah, parang tinuturo na meron <laughs> sige nakatingin parang nagtuturo na.
<laughs> Oh, ikaw ang magulo rito, no? Sabi ko, hindi. Ayos na ayos eh.
Oo.
Oh. Eh, meron daw ikaw ang nanggugulo rito. Eh, hindi ka ako. Kita mo naman kako, ayos na ayos. Eh, ikaw, eh, lasing ka na eh. Oh, sabi ko, hindi ako lasing. Umiinom lang ako. May order pa nga ako. Uso pa nun yung kalderetang aso.
Oo.
Oh. Hindi ka, taga saan ka ba? Oh. Sabi ko, taga Plaridel. Sino kilala mo sa Plaridel? Kako si Mayor. Oh. Eh, Mayor.
Ah.
Sabi.
Oo.
Baka mamaya pinagtatanong kita kay Mayor eh. Eh, hindi ka ako kilala no.
Ah.
Oh.
Pero kilala mo siya?
Eh, hindi mo na ako kilala ni Mayor.
Oo.
Oo.
Mayor, ano, Mayor tatay ni Pat Reyes.
Boy Cruz? Ah, Pat Reyes.
Ah, mayor ba siya?
Iyon ang mayor pa nun eh.
<laughs> Oo.
Oo.
Hindi, Mayor.
Oo.
Oh, sino makilala mo sa Plaridel? Kako si Mayor.
Hmm.
Mayor. Baka mamaya pinagtatanong kita kay Mayor eh. Eh, hindi ka ako kilala nun.
Hmm.
Oo.
Oh. Eh, ba't ganun kaya ka magsasagot? Eh, ganun ka magtatanong eh.
<laughs>
Sabi ko, ganun lang.
<laughs>
Kung anong tanong mo, sinasagot ko lang.
Tinanong ko sino kilala mo, eh.
Umuwi ka na.
Sabi ko, hindi, ubusin ko to, bayad to eh. Oh, pagkaubos, eh lasing ka na. Ang lasing ka ako, hindi na makagulapay. Oh, inuubos ko ito, uuwi na ako. Kinikindatan ako ng isang tanod eh, dahil madalas kong painumin yung isang tanod doon eh.
Oo.
<laughs> Eh, nagalit. So, eh, kasi sinasabi ko sa'yo, umuwi ka na at lasing ka na. Eh, hindi pa nga kako ako lasing. Eh, matigas ang ulo mo, ako ba kilala mo? Oh. Sabi ko, oo, ikaw si Kapitan, Punong Bayan.
Mm.
Nakalagay diyan kasi.
Ah.
Kapitan Punong, eh, yung pala eh.
Punong barangay, ah.
Punong barangay, oo.
Ako na may sabi sa'yo na umuwi ka na. Eh, ako ba kako, Kapitan, kilala mo?
Oo.
Ano, ikaw hindot ka, ba't kita makikilala? Ikaw ka ako, Kapitan, ng umuwi at hindi ka na nakakakilala.
<laughs>
Oo. May kinabig ng tanod eh, Kapitan, ay ka, tara, uwi na tayo. <laughs> Hindi ka na nakakakilala.
Ah, ikaw.
Ako kilala ko pa siya eh.
<laughs> Oo nga naman.
Oo.
Kapitan.
Eh, siya hindi naalala ala siya katwiran.
Eh, ikaw ka ako, Kapitan ng lasing, ikaw ang umuwi.
Ikaw hindi nakakakilala.
Hindi ka na nakakakilala eh.
<chuckles>
Eh, ako kilala pa kita eh. Ikaw si Kapitan Punong Bayan.
Oo nga.
Ano pa eh,
Ah, punong barangay,
Oo.
pinangalanan ko pa eh.
ah.
Dahil may nakalagay dyan sa sombrero ko.
Ah, ay na-apelyido niya si Punong Bayan.
<laughs>
Kapitan Punong Bayan, ah.
Kapitan Punong Bayan. Totoo yan, naging kapitan dito yun nung araw.
Na
1986 yata.
Aray ko, Diyos.
<laughs> Ganun.
Mm. <chuckles>
Kaya pala. Siya nga lasing, hindi lang pala kilala eh.
Ay, Kapitan Punong Bayan.
Hindi kilala, eh.
Oo. Ano ba, kaya ako nung may puntahan ako rin.
<laughs> Talaga dayuhin natin sa Samgyup.
<laughs> Kaya na, gano'n.
Ganda pala.
Yan, kay Kanati noon. Nati, tapos,
Naging LTO pa ho yata ito, eh, yung Puregold na 'to.
ano pa ito, Valenzuela Kape pa nung araw yan.
Ah, oo, tapos yung likod LTO.
Yung Pure Gold, oo.
Oo, oo, LTO yung likod.
Valenzuela.
Valenzuela Kape, tapos LTO, papasok ang ganon.
Oo.
Ayun pala yung anak ni ano, Ate Eva.
Oo, oo.
Sino may-ari ni...
Ay, oh, yung anak ni Ate Eva.
Ate Eva daw.
Ay.
Ito.
Oo.
Ano natin sa ano,
Ah, kausapin mo muna.
sa YouTube siya na. Oh, sige.
Hello mga ka-jokers. Oh.
Oo, mga ka-jokers, dito tayo ngayon
Eh, kilala rin niya yung van natin, eh.
sa Guiguinto, barangay, kung hindi ako nagkakamali, barangay
Oo nga. Siyempre, siya nagmamaneho nito eh. Santa Cruz.
Santa Cruz. Ito. Kasi Santa Rita yun eh.
Hmm. Oo.
Ah.
Oo, Santa Cruz. Sa kabila kasi nito, Tabang na eh.
Tabang,
Mm.
Oo.
pa-TESDA.
Pag kabila mo ng tulay sa may, ano, Tabang na yun.
Mm, oo, papasok ng Obando, Bulacan, Bulacan.
Yung papunta ng LTO ron, oo.
Oo.
May pasukan doon ng ano. Tama, oo.
Ayun na tatay. Ayun na yung pupuntahan natin.
Sa aerosol pala, ano pala daanan nila ano, butane.
Ah. Butane pala.
Yan, bagay mas nauso ngayon yung butane kasi nga naman alang nakakalat na hose.
Oo.
Alin, alin?
Sa ano po, yung pangluto na samgyup, butane na nauso.
Oo.
Mm.
Wala nga namang kalat.
Ano, bababa na ba tayo, May?
Oo.
Ay, ka na.
Okey. Eh, cellphone dito muna.
Ayan.
Eh, pag pinatay ko mawawala yung charge
Oo, dyan muna. Eh, kunin mo yung cellphone ko. <laughs>
Ah.
Ayan, oh, Samgyupsal. Ah. Wow, maganda pala ang ano ni Tatay. Ayan po, Tatay Rick. Tapos sa Samgyupsal, mga ka-jokers. Napakaganda ng napakaliwalas.
Ang ganda naman pala nito.
Oh, napakaliwalas.
Ang lugar mo.
Yes.
Yes. Yan po ang may-ari ng ano.
Oo, mga ka-jokers, dito tayo ngayon sa Guiguinto. Santa Cruz na ito, ano? Ah, Santa Rita pa rin.
Santa Rita pa rin.
Dito tayo, Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Oo.
Okay.
Yes, mga ka-jokers, naghahanap ng
Ito, pinakabago, pinakamodernong samgyup.
Yes, yeah, kung totoo sa ginto. Ang ganda ng place nila, mga ka-jokers.
Ayan. Si Ate Eva, oh.
Sa mga hindi Yes, si Ma'am Eva naman.
Ang dalaga si Ate Eva, eh, oh. <laughs> Okay.
<laughs>
Tara, doon tayo. Wow.
Kuya, yes! Nina, ang ganda!
Ngayon lang. Ayan, oh. Napakalinis po ng kanilang lugar.
Grabe, sa mga hindi nakakaalam, meron ba tayong Korean food dito sa lugar ng
O, diba? Oh, yes. Mga ka-jokers, oh, ang ganda ng kanilang view.
Ayan, mga ka-jokers, Samgyupsal.
Samgyupsal.
Oo.
Meets on Fire.
Santa Rita, Guiguinto po tayo.
Santa Rita.
Oo.
Okay. Oh, di ba? Oh.
Tumatay.
Galing, eh.
Ayan.
Napakalinis.
Yes. Hello po.
Ayan, oh, ayan.
Kami naman.
Mga stop dito, ka-jokers.
Yan kanilang mga menu. Ikaw, mahilig ka sa samgyupsal, kung saan saan ka nakakarating, dito lang meron.
Dito mo lang puntahan.
See?
Wala eh.
Madalas sila lumayad sa Baliwag eh.
Ay.
Dito lang sa Guiguinto, matatagpuan to. Ang samgyupsal.
Hello.
Ano pa ito, Santa Rita pa? Oo.
Sa mga naghahanap dyan ng mga Korean food, eto na, eto na.
Kanina po, naghahalo-halo si Tatay Rick.
<laughs>
Ngayon naman po.
<laughs> Mag-iihaw-ihaw na.
<laughs> Wala po.
Lahat.
Ala, alang kahilig-hilig si Tatay Rick.
Alam kayo ligilig ngayon, mamaya laho-laho na ito.
<laughs> Mamaya may lakad pa po yan, alas 6. Sinamantala namin dito, niyaya namin.
Hello.
Mamaya may lakad pang alas 6 eh. At, oo nga po eh.
May pang-neutralize po, may soju.
Kaya nung sinabi ko kanina, agahan namin, eh nung hindi pa alam, dun muna kami sa ano, sa Bulihan.
Bulihan.
Sa mag lang po kami. Yeah. Ayan, gwapo na naman yung kasama ni Tatay Rick.
Ayan, pa naman.
<laughs>
Oh.
Napagkamalang ka naman tatay rin.
Oo.
<laughs>
Wala po.
Oh, dapat
Napagkamalang ka tatay.
Hello mga
Ano?
kaya nga may bili na salamin.
ka-jokers. Paano ba nalalaman yung mga
<laughs>
Yes.
mabasa?
Sa YouTube yan. Ere sa Facebook.
Oo.
Sa Yes.
Ay, mga ka-jokers, yung mga
Nagkahagilap.
madalas nagdadaan dito sa Santa Rita. Dayuhin niyo po ito. Bagong-bago, napakaganda, moderno po.
Sa mga mahilig sa Korean food, sigurado yan.
<laughs>
Lalo na kay Mr.
Oo.
He. Kilala mo ba si Mr. He?
Basta <laughs>
Hindi mo kilala yun. Dahil si Mr. Lambertos.
si Don Berto, Koreano yun eh.
Oo. Korean prankster. Ayan, kita niyo naman, fresh na fresh mga ka-jokers.
Oo nga pala, na-prank ako nun eh, Don Berto.
Paano na pa?
Ay, wow, ang sarap oh, mga ka-jokers.
Ayun,
Dito lang to, Santa Rita. Guiguinto, Bulacan.
ipagluto mo ako.
Yan.
Yun.
Mga ka-jokers.
Yan,
Hindi ko alam paano.
Okay.
Sige.
<laughs> Ayan.
Sige lang, Ate Eva. Ayan. Tara muna dito.
Ayan.
I-ano mo muna ang ating ano, ang ating sangyup.
yun.
Asang mang matatagpuan itong sangyup sabi ni Ate Eva?
Dito lang po sa may Santa Rita, Guiguinto.
Yes.
Tawag to SQ Building.
SQ Building.
Yes.
Ikaw nga. Ah, nakasala ba?
Nakita mo naman, no?
Sige po, kain lang po kayo.
Sige po.
Sige lang.
Oh, yes.
Ah,
Operate.
Eh,
Hello po. Shout out. Alright, Tatay Rick, kakain ng sangyup. Marunong ka ba niyan?
hindi.
<laughs>
Eh, ito lang babanata ko, kakamayan, yung nguyain ko ito, pagluto niyo ako niya.
napulutan ka ako natin eh.
Oo.
Yeah, mga ka-jokers. Yan, kung kayo'y familiar sa mga ganito, wala.
Palagay ko may beer na rito.
Ay, soju.
Meron, meron yan.
Soju ang ano nila.
Ano, beer and pan niya. Kung ikaw na nga makialam mo nito.
Yun. Ganyan pala yun.
Ako, hindi ko pa alam yan.
Hindi rin ako marunong yan.
Eh.
Cheese pa. Oh, di ba?
Thank you, kaibigan. Thank you so much.
Ayan, mga ka-jokers, dayuhin nyo na
Ayan ang ating napakaganda.
Ah, pala.
to. Dito lang to sa Santa Rita, Guiguinto, Bulacan.
Yan, live na live tayo mga ka-jokers. Ayan.
Wow, ano pala yun?
Cellphone mo yan.
Cellphone ko yun.
Ibigyan mo na lang. Ayan, para maibigay natin kay Miss Jack.
Ah, nag-aabang si Tatay Rick ng maluluto. <laughs>
Sige lang.
Hindi lang mga ka-jokers.
Yung mga mamasin dyan.
Ayan.
Oo.
Ganun. Yan, oh. Ganyan ang tamang proseso. Alright. Yes, mga ka-joker.
Ay, ganun pala yun mga ka-jokers.
Okay.
Wala tayong gunting.
Okey.
Ere, oh, meron.
Meron ba? Ah, wala lang pag naluto.
Yung chopstick.
Ayan.
Mm. Sa mga pamilyar sa mga samgyup dito, ano, swak na swak sa budget niyo. Sigurado.
Ito na lang, tama
May kasama akong cutter, mga ka-joker.
Ayan. Ate. <chuckles> 'Yan oh.
Ayan. Driver cutter yan.
Driver na, cutter pa.
Problema, hindi tayo marunong ng chopstick.
Ay diyan, marunong tayo diyan, maasahan mo ako diyan.
Eh,
Ah, oo.
Ako hindi niyan, hindi. Wala ako dyan.
Maya.
Marunong ka ba mag-chopstick tayo?
Ito.
'Yon.
Marunong yan.
Ano ito eh, yung
Cheese.
Ayan, sa mga mahihilig mag-samgyup dito lang located at Santa Rita, Guiguinto.
okay.
For tapat lang ng Red Oil.
Meron ba?
Samahan niyong Young Group mag-samgyup si Tatay Rick.
Hindi na, ano na. <laughs> Alat mata.
Okay.
Tom busog pa ako dun sa ano natin, eh, sa halo-halo natin, eh, 'yan.
Ako, busog pa rin ako sa halo-halo eh. Ayun, mga ka-joker, kaibigan ko.
'Yon. Hmm. Galing.
Lahat ba ito niluluto?
Opo, tatay.
Opo, chicken po
Thank you, kuya.
Ayun, okay.
yata yung isa na yan.
Thank you.
Ang apoy pala nasa ibabaw 'no?
Ah.
Ay, hindi pala apoy 'yan. Sumasipsip pala 'yun.
Ano to, hot plate.
Oo.
Tumatapon yung ano niya, yung langis.
Exhaust, mm.
Oo, yun.
Tatay Rick nag-samgyupsal. Hello, Jessie Manyaol. Try mo dito, pasyal kayo nung ano mo, jowa mo. Ano, sama mo rito si ano.
Oo.
Ay pa tatay, tayo, makihawak ka.
Sige.
Tayo. Ayan si Tatay Rick nag-samgyup. Tatay Rick nag-samgyup.
Okay, pag inisip ko ito, diretso kain na.
<laughs> Hindi na nilalagyan ng timpla.
<laughs> <coughs> Yes, sama mo rito si ano, si Lourdes. Ayan oh, dito lang sa Santa Rita.
Oo.
Swak na swak sa budget mo.
At saka yung parking na
Yung parking maganda. Yung place talagang makikita mo malinis, maayos. Yun lang, medyo may music.
Kaya ikaw na magluto.
Oo.
Sige, sige, okay lang.
Hindi ko po alam magluto. Magprito lang ako.
Alright.
Parang ano lang yan, parang iniihaw.
Kanin na natin 'to, ha.
Oo.
Okey.
Kaya mo na yun, Romy.
Sige.
Ate Sheila, patayin mo na nga ito, ibi-video ko na lang. May music, eh.
Ayun.
Okay.
Sa Facebook na lang.
Ba't nakukuha pa rin ba yun?
Okay, mga ka-jokers, ha?
Yung music?
Oo, kahit
Oh, baka makapiright tayo.
Kahit mahina.
Papatayin ko na?
<laughs>
mahina lang, oo.
Paano pagpatay?
Okay.
Pero mo naman pa, konting music lang.
Okey, okey.